Ayan guys. So ito yung last day namin na kumain. Oh. As ang haba ng pila guys, oh. Dito, ang haba.
Okay, copyright.
Hi guys! Ito yung last day namin ni Mia ngayon at finally, um, nasa Maynila na talaga kami. Saan na, saan na nga tayo, Beshi? Hmm?
Batangas.
Sa Batangas na kami guys. At um, ito yung last day namin dito sa barko. Ah. Kasi, malapit na kami.
Oo.
Wow! So, anong gagawin mo sa ano, Beshi? Di ba si Daddy, um, Daddy mo darating na rin ngayon, ngayon yung dating niya.
Huwag na lang, huwag na lang tinat, huwag na lang kini-question ang gagawin ko sa Maynila dahil doon talaga yung bahay namin.
Correct. Ako naman ay gumala lang talaga. <laughs> Gumala.
Doon talaga ang bahay ko. Na-board na ako sa saan.
Oo.
Char.
Kaya umuwi ka.
Uwi muna ako eh.
Mm-mm. So ngayon guys, dito kami sa taas ngayon ng To Go. Ito oh. Dito kami habang naghihintay kami ng um, aming food. So dito muna kami tatambay kasi ang daming, ang taas ng pila ngayon. So dito kami nagpapahangin muna. Kahit um, nawala na yung sunset kasi magsi six P M na po siya. Diba? Sobrang excited na kami. Malapit na talaga yung pinagpanagbenga, diba, sa Baguio. Mm-mm, guys. Diba? Kaya see ya guys! Kain muna kami guys. Bye! Mm, so ngayon guys, so sobrang ano na siya, dilim na siya. At ngayon ay kakain na muna kami ni Mia Kaloka. Hi Beshi, bakit nakaupo ka dyan? Tara na. Ayan guys. So malapit na talaga kami sa Maynila guys. Nakaikot na po kami dito sa Batangas banda. So malapit na talaga, konting tiis na lang. So Maynila na talaga kami guys. Bye guys!
Na-charge ako, oh.
So dito na kami guys.
seventy percent.
Dito si Mia. Mm, ayan.
Oh.
Hi guys, ito yung aming food ngayon. Chicken apritada at may ano siya. Um, ano, iwan ko anong tawag dyan.
Pwede pa kami makahingi ng sauce?
Kasama namin si Mia.
Mm-mm. Dito mo ilagay? Mm-mm. Thank you, dear. Okay, ready na because
Because
oh, we're hungry na. Oyong and me are hungry.
I'm sorry.
Last day na kasi namin ngayon. Bababa na kami sa ano, sa barko. So ngayon, kailangan namin magpakabusog.
More rice. Diba? Mm. Yan ang gusto ko talaga ng sarsa. I can't believe it, nag-chicken na naman tayo.
Mm-hmm.
Kasi wala yung beef.
Diba kami?
Naubos ang beef as bestseller.
Bukas ay susunduin pa ko ni ano ni Daddy Alex. At mas ma, maano ko na yung Panagbenga ba? Mm. Kasi bukas magsimula yung Panagbenga. Oh, ngayon ngayon magsimula yung Panagbenga.
Ano sabi?
Followers ko. Ayun na daw. Hindi, ibigin mo ko. Hi! So dito na ngayon sa Starbucks. And thank you so much kay um, Ma'am B. Ma'am B, thank you so much. I love you. <laughs> So dito tayo ngayon sa Starbucks kasi kailangan natin mag ano, um, mag, tawag doon, mag, mag Starbucks. Kakain. Ma'am B, thank you so much and I love you. Bye. Okay, sa Starbucks. Ate B, thank you so much for that moment a while. So, papasok na tayo. Thank you. Ah, dito pala tayo. So, dito natin. So, order na kami guys. Ano lang, guys?
Ayan guys, so dito na tayo ngayon sa Cubao, papunta ng Baguio, di ba? So dito dito ngayon si Daddy. Ayan po si Daddy, sinundo ako ni Daddy. Hi Dad, kumusta ka na pala, Dad? Kumusta ka na? Ha? Kumusta yung jowa mo? <laughs>
Yo.
Dad, kumusta ka na pala, Dad?
Ito, mayaman na.
Dagdag, ayun, mayaman ka na. Parang ang dami mo ng alahas ngayon.
Ano?
Sana all mayaman na.
Ano ba yun, Yo?
Siguro nanalo ka ng loto. <laughs>
Busit kayo.
Ayan si Daddy guys. Oh. Nagdadahil kasi si Daddy eh. Sign of aging kasi siya. Sign of aging. Ayan yung mga gamit ko. At ayan yung pasalubong ko kay Daddy. Ayan guys. Bakit itlog ka lang?
Uh,
So, ayan na guys. Dito na ako. Dito na kami ni Daddy sa um, sa taxi at malapit na kami sa bahay nila. Ayan. Sa Pingit, Lower Pingit ka. So, dito na kami guys. Ayan, oh, malapit na kami. Paakyat na kami sa Lower Pingit. Ito ng daanan.
Binitos, binotos doon.
<laughs> Binutas, ito pala.
Wow.
Ay!
Oh!
Hindi pala nakasarap.
Tumalsik.
Sarap.
Mm.
Sarap na ta?
Sarap nun. Ito yung ginamos. Oo. Yan yung ginam... Buksan natin. Ah, ito. Mm.
Sarap.
Ito guys ang ginamos. Nag mabawas na kasi yan.
Na, nakaba, nakabukas pa lang ay.
At ito yung tuyo. Mm-mm.
Yung bagoong na ibang binibili, hindi masarap na.
Oo, yung uh, Maynila dito. Hindi masarap.
Oo, hindi masarap.
Malabnaw. At ito.
Tuyo.
Mm-mm. Ayan guys.
Wow.
Kinuha ni Mama. <laughs>
Ha?
Binawasan ni Mama. <laughs> Walang yang Mama na yan. Ito yung mga tuyo guys.
Ito pa.
At ito.
Aw, daing.
Daing. Masarap yan na daing.
Mm. Ito pa tuyo. Ano ba to? Parang ayaw pakain. Hmm, okay na. <laughs>
<laughs> Nahirapan.
Pinahirapan mo ko ah. Mm.
Ito.
Wow.
Galung, ah, ano siya?
Mm, galunggong. Galunggong na maliliit.
Galunggong na maliliit na tuyo.
Ito, ano to?
Di,
Yun, iba rin to.
iba rin yan. Oh, di ba? Ang sarap.
Sarap.
Yan guys, ayan po yung dala natin. Iwan ko ng mga...
Iba-ibang klase no daing.
Mm-hmm.
Sarap.
Hi guys! So ngayon nakauwi na talaga kami ngayon. Ah, dito kami sa bahay ni Daddy at um, hinanap, hinanap yung <laughs> hinanap ko yung picture ng jowa niya. <laughs> Kasi, si Daddy kasi ano, um, lumala, lumalaban sa mga love life.
Tingnan mo ko yung.
Di ba? So matanong ako ngayon. <laughs> Kinabahan agad. <laughs> Kinabahan agad. So, dire diretso ang tanong. Mm-mm. Ilang taon ka na? <laughs> Agay, Dad.
Ikaw yung ilang taon ka na yung?
Ako, eighteen pa ako.
eighty-two?
eighteen. Nag-eighteen pa lang ako nung July.
Kabaliktaran, eighteen eighty-one.
Yan nga. Matan matanda yung mukha. <laughs> Pero bata pa yung edad. <laughs> Mm-mm.
Diba?
So, Dad, kumusta pala yung ano mo, Dad?
Ano naman yung?
Yung love life mo ngayon, yung love life mo, kumusta yung love life mo ngayon?
Happy naman ako.
Happy ka na?
With my hubby. Oo naman.
Mm-mm. Sa, di ba sabi mo sa akin na nag-video call tayo, may, may picture dito na nilagay mo sa harap, sa picture ng jowa mo.
Well, buing. Tinago ko kasi parating ka.
Ah, tinago! Mamaya na lang, hagublubin natin. Ah, mahalubgubin. Ano sa tawag dyan? Ano tawag dyan?
Malay ko sa'yo.
O, basta yun na yun. <laughs> Halugubin natin yung buong kwarto ni Daddy. Kasi naka-frame daw yun.
Ano, ano?
<laughs> Hagublubin, ano?
Paano yung Tagalog mo?
Ano tawag doon, Dad? Hagulbuli. Ah, basta yun na yun. Basta yun na yun. Ah, hanapin ko for short sa Bisaya. Oh, for short. Mm-mm.
Tagalog, hanapin mo for sure.
Tagalog. Oo. Basta yun na yun.
Sa, sa Bisaya?
Ang lamig pala dito, Dad. No? Dad, kailan may Panagbenga, Dad?
Oh, malapit na. Start na nung February one yung program. Tapos sunod-sunod na yan hanggang ano, hanggang March, first week ng March.
Hanggang ano. Mm, so, malapit na, guys. Diba?
Ano naman yun yung?
Panagbenga. So, kamu <clears throat> kumusta ka na pala, Dad? Parang yumaman ka na ngayon.
Yumaman saan?
Kasi may mga ano ka na, may mga uh, alahas ka na.
Wala, mayaman saan? Walang yaman.
Parang nag- nag-improve ka na ngayon.
Oo.
Parang nag-self-love ka na.
Ano sobrang sarili sikap?
<laughs> Ganon. Diba? Ayan, Dad, ayan guys, so busy si Daddy sa kanyang um, jowa. Nag, may katawag sila kanina, nag-video call. At ang lamig talaga ng Baguio ngayon, diba? So, yan lang guys.
Hmm.
Bye!